Vox Dammam, manonood kami ni Sadan ngayon ng movie. So, ayan, Arabic movie daw panoorin namin. So, ayan, nandito na kami sa sasakyan at babiyahe na kami papuntang mall. So, ayan, mainit sa labas. O, di ba? Mainit dyan sa labas, sobrang mainit. So, ayan, nandito na kami sa mall. Ayan na, manood na kami ng sine. So, ayan. Nagtatanong daw si nanay kung pwede na bang pumasok. Eh, ngayon, hindi pa daw kasi maaga kami masyado. 4:40 pa daw papasok sa cinema. So ngayon, nag-ikot-ikot muna kami saglit. Punta doon, punta dito. Tapos balik na naman dito. So ayan, upo-upo muna tayo kasi wala pa. Video-video. Ayan ang panoorin namin. Arabic.
Ayan na guys, andito na kami sa cinema. Hindi pwede si Sadan kasi si Sadan haram. Hindi na pwede makita mukha. So ayan na si Sadan, kamay lang daw kasi bawal na siya. Ayan. Ayan. Ayun ang people. Ayan. Maraming tao. So ayan, papasok na kami. Ayan, papasok na kami. Cinema 5 kami. Ayan, nasa loob na kami. Ayan. Ayan, may popcorn kaming dala ni Saduni. Kasi manood nga kami ng cinema. Ayan, hindi pa nagsisimula. Maaga kami masyado. Ayan, popcorn. Nasa tabi ko na. Yun daw kainin ni Sadan. <laughs> Maraming people. Ayan, meron pa sa taas, pero bawal. Ayan, sa taas may mga tao rin. Meron din sa kabila. Marami-rami kami dito. Ayan na. At maya, magsisimula na. Is anti ana tala Sadan?
Shabab البوم.
Shabab Libum.
البوم.
Aywa. Ayan na. Magsisimula na. Ano malo? Ayan, tapos na. Ayan, tapos na. Ayan, tapos na. Labas na kami. Ayan, maraming people. Ayan. Tapos na. Uwi na. Ayan, maraming people. Ayan, tapos na.
Ayan. Yan, ang ganda. Oh. Yan, upo na kami ni Sadan kasi uwi na kami maya maya. Ayan, naghintay na kami ni Sadan kasi parating na si nanay. Ayan. Ayan, ang mga paa namin ni Sadan. Ito sa akin. Iyon kay Sadan eh. Yan, walang tao dito sa mall na to. Oh. Tahimik. Oh, kami lang.